three, four, five, thirty thousand. thirty thousand galing ni Ate Nida sa ating Grace. Maraming salamat. Sa nakaraan po, sobrang emosyonal ang isang ina na may breast cancer. Siya po si Ate Jacel. Ilang araw pabalik-balik sila sa hospital para sa mga check-up. Ngayon po, tapos na po ang biopsy, kaya umuwi sila dito sa bahay at nagantay sa resulta sa biopsy. Habang dito sa bahay, mayroon siyang mga tinitake na gamot, mga vitamins. Sa awa ng Diyos, sa tulong ng ating mga sponsor, nakabigay tayo para sa kanyang pangangailangan habang nandito siya sa bahay. At ngayon po, samahan nyo kami, balikan namin si Ate Jacel para sa dagdag ayuda natin sa kanya. Hello guys, uh, balikan natin si Ate Jacel. Yan, shout out ni Ate, Ate Nida sa ating Grace. Hinday. Kay cute cute magani yung bata.
Hmm, ito laki dito ay ito siya to inahan.
Ah, sorry sorry di mo daro.
Are mo may dito mi.
Ah, di haro ini dai. Amo sang siro yun si Jacel kay financial po ba.
Oh, lagi. Ah, sige na.
Duwag-duwagan.
Sige na, are dito na.
Ah, sige. So, dito po yung bahay nila, ma ano na po, ma bukid-bukid na po ba. So pag grabe ka init ron guys, mga forty forty mahigit yung init ngayon.
Mahigit.
So yan ah. Uh, ayong, odto. Wala init ya. Grabe ka init dire. Yan po guys. Nandito lang sila. Dito po yung bahay nila ni Ate Jacel, sa mama niya. Dito lang sila nakatira. So ngayon po, diyan sila sa ilalim ng puno na nakaupo-upo dahil sobrang init, grabe kainit ngayon. Ayong mama na imong kuano? Mama na imong laki.
Laki.
Mga ako na diyang pagkaon na
Kumusta naman, ate?
Lingkod.
Kumusta naman?
Niya, mao lang gihapon.
Malang gihapan.
Dada na dito sa kusina.
Hmm.
Dito lang po sila nag ano, nagatulda-tulda dahil napakainit yung panahon ngayon.
Dada dito sa kusina.
So mas
Kabuti ka ba?
Mainit.
mabuti na lang dito sa ilalim ng ano pa, niyog. Hmm.
Mm.
Dili kayo init.
Mm.
Naay daghang mga
Bye.
Ay, <laughs> ang buntag ya.
Puta sa kong ginahinayan.
Mayong to.
Ay, duyan ga.
Hmm. Suka?
So yan po guys, ah.
Let's go.
Napakainit po. Ito po, ito po yung anak ni Ate Jacel na ano po, nine years old.
Let's go.
mm,
Nakauli ang imong kuan.
Wala.
Yung anak usa.
nakauli to.
Itong Huwebes.
Ato rang Huwebes.
Oo.
So, kumusta ang kuan? Paabot gihapon sa kuan no? Resulta sa biopsy.
Hmm, maghuwat gyapon mi.
Oh, sa Mar Lunes po.
So, ah, uh, follow up po na ninyo. Unsa may paagi na?
Mag text ako sa Laguna kay kung maadto ko nami nga walay text kanang useless ako no.
Oo.
Kay sila man kuno mo'y magkuan sa kuan kanang sa result bitaw. Kay moadto-adto ko nami sayang sayang lang ko nami sa mong oras.
Okay, kinahanglan man nga kung moadto mo, nanay resulta sa biopsy.
Na nag mm.
Yan po guys, ah, ngayon po eh, nag-antay sila sa res- res- result sa biopsy. So kapag mayroon ng result ng biopsy, saka pa sila pupunta doon sa Cebu City, sa hospital. Sa mga nagtanong po, ay sa ngayon po, hindi pa nila pwede ibalik sa hospital kasi wala pa ang resulta sa biopsy. Oo, sa nakaraan po, nakapunta kami dito. So nakabigay tayo ng uh, konting ayuda. Salamat sa mga sponsors natin sa nakaraan. So kaya nga uh, bumalik kami ngayon. Preparasyon, kung sakaling ma ano na po yung biopsy, makuha na po yung resulta, mayroon kayong magamit na pira.
Ah.
Okay? Oo.
Salamat.
So itong uh, ibigay natin na dagdag uh, tulong sa kanila sa ngayon, preparasyon po ito kapag uh, matanggap na nila ang uh, makuha na nila ang uh, uh, result sa biopsy, makalakad agad, maasikaso agad kung ano po yung siguro chemo, mag-chemo yan.
Mga kailangan.
Chemo yan ang susunod siguro, no? So ganun sana, no, magpray lang tayo, no? Nga magampo lang kita sa Ginoo ba kung unsay dagan sa inana ba, no? Magampo lang kita. So yan po guys, sa uh, tanghaling tapat, grabe sobrang init, siguro mga forty plus ang init ngayon. So delikado sa mga high blood.
Yan po, uh, nagdagdag po si Ate Nida, uh, ate, para preparasyon po ito sa kapag uh, makuha niyo. Siguro next mga ilang weeks na makakaabot na.
Two weeks man yang giingon at wala nakaabot og kuan siguro one week.
Hmm.
Kay
Kuan na, twenty-eight naman sa
twenty-eight man ta sa Lunes.
Lunes po. Oh, sa Lunes mo
So two weeks na, mag two weeks na.
Mag two weeks oh, karong Lunes mag two weeks.
mag two weeks.
Hmm, siguro uh, ang gagawin ninyo, ipalo up din ninyo, tawagan din ninyo, aba-abagin ninyo follow up ha.
Mm. Mm.
Kay ang advice sa aming advice sa aming sponsor, kinahanglan kailangan ma madali.
Mm.
Madali kung ano po yung susunod na hakbang, unsay sunod nga buhaton.
Mm.
Dili pwede nga dili ni siya pwede ang sitwasyon na Ate Jacel, dili pwede nga magpa
Dugay-dugay.
Dugay Oh.
mokumpiyansa ta.
Mm.
Di ta mokumpiyansa nga mingon na ta kinahanglan ato yung ato yung ipalo up. Uh, swerte ta. Swerte kaya to ang video asa nangagi kay naapoy ning donol. Ate Nida, Ate Nida sa Atin's Grace ning napo siya gihatag. Akong ihatag sa inyo ha. Uh, kinahanglan gini siya madali. Kay kung magkimo, makakimo dayon.
Mm.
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 Dito unta.
Lagi unta.
Kadugay gyud po resulta ning gobyerno ba?
Mm.
Di outpatient man.
Asa mo nagkuan?
Outpatient sa Sotto.
Suko.
Sa Sotto.
Mm.
So ito po, Ate Nida, ibigay natin sa kanila. Preparasyon po ito kapag uh, makuha nila ang resulta sa biopsy. Kung uh, magkimo si ate, mayroong pira agad na magamit para magkimo kung sakaling. Ha? So ito ate, uh, malaki-laki to, sana makatulong to.
Maraming salamat.
Ha? Sa Kuya Yuyit.
Ah.
Sige. one, two, three, four, five. five thousand. one, two, three, four, five. ten thousand. one, two, three, four, five. fifteen thousand. one, two, three, four, five. twenty thousand. one, two, three, four, five. twenty-five thousand. one, two, three, four, five. thirty thousand. thirty thousand galing ni Ate Nida sa Atin's Grace. Maraming salamat. So, kuya, hinaot nga makatabang ha. Preparasyon sa nangagi, nakahatag kami ninyo og katong ten thousand galing sa, sa nakaraan po, nakabigay tayo ng ten thousand, five thousand galing sa El Shaddai Family of Singapore, uh, ten, uh, five thousand galing sa uh, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. So ngayon po, nakabalik po kami, nakadala kami ng thirty thousand. Preparasyon po ito para sa sa sunod na hakbang po para sa gamutan ni Ate Jacel. So,
Salamat gyud kayo nga Ma'am Nida.
uh, Ma'am Nida.
Ma'am Nida, Ma'am, Dako jud kay kog salamat ma'am nga karon na nagi mi iandam sa pang-chemo or pang opera ba sa akong asawa.
Oo.
Naunta ko nga unta success na gyud ang tawon.
Oo. Mag mag-pray lang kita, no? Pray lang ta kay at saka laban, no?
Laban lang jud.
Ate Jacel, na,
Hmm.
Yeah.
na kay kasulti, mayroon kang gustong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa malaking tulong mo, Ma'am Nida. Salamat po.
Ayaw lagi.
God bless po.
An
Mm. Laban lang ha.
Mm.
Habang nagantay-antay sa ano po resulta sa biopsy. So relax relax lang, basta gagaling tayo sa awa ng Panginoon. Pray lang tayo lagi. Kay oo, sa kalagayan po ninyo, uh, sa kalagayan po ni ate ngayon, ni Ate Jacel, uh, tulungan nyo kami sa pag-pray para kay ano po, kay Ate Jacel.
Mm.
Mm.
Salamat ng marami.
Mm. Mm.
Ang ano, ang mataas na ang may bahala sa inyo.
Mm. Yan po si Ate Jacel, sobrang payat na po. Si Ate Jacel noon, kung kung
Ay, ay pikas kamot dako niya diri gamay kayo.
mm, sobrang payat na. Unsa may kasulti ni nanay? Nay, unsa imo ikasulti sa tong grasya ron ay?
Daghang kaayo salamat sa mga grasya nga among nadawat, Ma'am Nida. Daghang salamat, ma'am.
Mm.
Ang makatabang nin tani kang Inday nga hinaot pa nga maulian siya.
Mm.
Daghang salamat.
Yan po ang nanay ni, uh, ni ang nanay ni Ate Jacel. Kinsa ito pangalan nanay?
Kuan.
Bibi Balbina.
Bi Balbina.
Ah, si Nanay Balbina. So naiyak po si naluha po si ano po si Nanay Balbina sa kalagayan sa kanyang anak ngayon, si Ate Jacel. So ngayon po ay kami din nagpapasalamat din kami sa Panginoon at sa ating mga sponsors na kahit papano, no, uh, sa vlog natin mayroon tayong uh, mayroon tayong uh, biyaya uh, pang pinansyal. So sige ha, uh, Kuya Yuyit, basta ka na atong kwarta ron nga thirty thousand para yan preparasyon yan kapag makuha na ang kanang biopsy result.
Oo. Oo.
Oh. So okay na, no, naatay pundo nga kwarta.
Oo.
Pinakapait kung natay paliton, mang mangingita pa ta, mudagan pa tag manghulam. So ang importante nga naatay gunitan nga kwarta.
Mm.
Tan mabayran naman na kon.
Ang kiniyam sang tambal wala ako sige ag palit anam-anam lang sa dako.
Mm. Mm.
Nya inigamay palit sad ko.
Mm.
Nya sud-an niya pangitaonon sad gud.
Mm. Ang yang ang iyang sudan kinahanglan sa mga prutas, no.
Prutas, mm. Nang mm.
So sa ngayon po habang dito si Ate Jacel, inalagaan ni Kuya Yoyet sa asawa niya yung uh, mga pagkain, pinili yung mga pagkain, mayroong tinitik na mga gamot.
Ay,
Marami ba yung gamot, gamot na ipainom sa isang araw?
mm, kuan sa buntag kuan na siya katambal.
Ito.
Ah, unom.
Uno, ang dami, no?
Mm.
Da sa kuan.
Sa umaga, anim.
Duha ang duha ang kuan usang sa liver nya iyang maintenance tulo.
No? Mm.
Kanang telmisartan, clonidine, uh, amlodipine.
Para na sa dugo.
Mm, para sa dugo maintenance niya tulo. Nya mm, nya kuan uh, multivitamins kanang Parex o kanang siyang atay.
High blood sa day. Mm. Mm. So marami palang ano, tinitik na gamot.
Mm.
So yan po, uh, maraming salamat. Yan po, uh, sa ngayon po nag-antay sila sa result sa biopsy. Sana sa sunod na araw, sunod uh, sunod na mga araw po makuha na nila ang kuan. Ipalo up, ipalo up sa abagig palo up ha.
Oo, pag-follow up lang. Naa number na.
Ab, ab, oh, abagig palo up kay para madali ni si Ate Jacel. Sige ate ha, uh, dili ra kay
Sa iya pong kuan sige man siya tumar pud karon sa iyang kanang pain reliever bitaw pa sa iyang buko-buko.
mm.
Nya sa iyang tiyan inig suol naa ra sa imnon.
Mm. So ang kanayang kaon kinahanglan kanon lang basig ginagmay.
Mm. Mao bitaw ako ning gibanbaw niyang kuan.
Mm.
Nga pilion lagi sa gayo kuan.
Mm.
Wa man jud kunoy gana pundo sa diyang tiyan.
Mm. Ah, sige ha. Sige, uh, ato sa amin, hinahinay sa amin.
Sige.
Ato sa amin kay inita gikan pa mi nagbiyahe.
Salamat.
Ninditso gahapon dato nya mi kalugar gahapon.
Mm. Mm.
Nya ning ano mi ning atong Domingo gani unta nya wa pa gyud nakuha ang anak dito sa kuan gahapon ganiha karon pa gyud nakuha namo.
Oo. Mhm.
Uh-huh.
Hmm.
Sige.
So kay dili ra kay mi magdugay ha. Yan, maraming salamat again.
Oh, sige sige. Ya, salamat kayo.
Salamat. Daghang kay salamat.
Mhm.
Maraming, maraming, maraming salamat sa inyo.
Salamat.
Oo. Sige po, uh, abangan lang niyo ang susunod na update. Mag-update video mi niya ha, kung in kaso na man kay na naman kay number katong anak ko, text niya ko ha.
Oo. Mm. Oo.
Kung